Paano nga ba pinapakapit ang asukal dito sa banana cue? Ngayong araw ay isa na namang pangnegosyo recipe ang ating ibabahagi na popular na itinitinda sa kalsada tuwing meryendahan na. Halika at gagawa tayo ng classic na banana cue. Ituturo ko sa inyo ang step-by-step na paraan paano ninyo mapapakapit ang asukal dito sa saging. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng classic na banana cue, syempre, kailangan natin dyan ng saging na saba. Bali yung binili nating saging dyan ay yung may green-green pa ng kaunti. Ito na lang po kasi ang naabutan ko sa palengke. Pero mas mainam po kung yung madilaw at mabilog ang saging na mabibili ninyo. Huwag po kayong kukuha ng sobrang lambot na saba, guys. May tendency kasi na maputol-putol ang saba habang niluluto natin. Bali dito ay binalatan na natin lahat ng saging na saba. At ito pa yung iba pa nating gagamitin. Brown sugar. Pwede din naman kayong gumamit dito ng segundang asukal, guys. Mas magiging lighter nga lang ang kulay nito kapag dumikit sa ating saging. Kakailanganin din syempre natin dyan ng bamboo stick. Punasan muna natin yan isa-isa, guys, bago natin gamitin. Proceed na tayo sa pagluluto. Sa isang kawali ay maglalagay lang tayo dyan ng medyo madaming mantika. Painitin lang muna natin ang mantika na nakaset nga pala ang apoy sa medium heat lang, guys. Once uminit na ang mantika, ay ilalagay na natin dyan yung mga nabalatan nating saging na saba. Lulutuin lamang natin ito sa mantika ng four to five minutes hanggang sa mag-slightly brown na ang saging na saba. Ano po ang gusto ninyo sa banana cue, guys? Yung maasukal o kaunti lang ang asukal? Tapos ano din po yung gusto ninyo? Yung malambot or matigas na pagkakaluto ng banana cue? Bawat komento nyo po ay mahalaga sa akin, guys. Kaya comment nyo po dyan sa baba ang inyong type na banana cue. Maging marespeto lagi sa inyong pagkukomento ha. Balik tayo sa ating niluluto. After ng four to five minutes ng pagluluto natin ng saba, ay maglalagay na tayo dyan ng asukal. Bali, half cup muna ng asukal ang ilalagay natin dito. Haluin muna natin yan hanggang pumailalim na ang mga asukal sa ating kawali. Once umilalim na ang asukal, ay hayaan muna natin itong mag-caramelize or matunaw. Once mag-caramelize na ang asukal, ay maaari na natin itong haluin upang madistribute ang natunaw na asukal sa bawat saging na saba. Ito po kasi magiging first layer ng asukal dito sa ating banana cue. Haluin lang natin yan ng two to three minutes hanggang sa makoat na ng bahagya ng tunaw na asukal ang ating saging. Matapos niyan ay maglalagay na tayo ulit dyan ng half cup ulit ng asukal dito. Ito na yung magiging second layer na coating ng ating banana cue. Yung first layer po kasi kanina ay magsisilbing pandikit natin para po kumapit yung pangalawang asukal na ilalagay natin. Pagkalagay na pagkalagay ng asukal ay haluin na natin agad ito para ma-distribute natin maigi ang ilalagay nating asukal.
Magbubudbud pa tayo ng asukal dito sa kawali kung gusto natin ng maasukal na banana cue. This time po ay hindi na natin patatagalin pa ang pagluluto dahil matutunaw na po kasi ang asukal na kumapit sa ating saging. Kaya makalipas ang two to three minutes na paghahalo nito ay maaari na po nating patayin ang apoy at hanguin na ang mga banana cue. Pwede nyo naman pong idiretso na ituhog sa bamboo stick habang hinahango po natin guys, para po hindi na magdikit-dikit sa ating lagayan ang mga saging. And ready to serve na ang ating very Pinoy and very classic na banana cue. Pwedeng-pwede nyo po itong ibenta guys ng twelve to fifteen pesos kada stick ng banana cue. Depende syempre yan sa puhunan at target income ninyo. At kung maghahanap ka ng imemerienda para sa iyong pamilya at marami din kayong kakain, swak na swak ang pagluluto ng banana cue para sa merienda ninyo. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!